Alam nyo ba, hindi lang sa teknolohiya at ekonomiya nag-invest ang China, pati na rin sa aesthetic beauty ng kanilang mga gusali. Makikita mo talaga ang effort ng gobyerno sa pagpapadesign ng mga business buildings, mula sa modernong arkitektura hanggang sa ilaw na nakakabighani tuwing gabi. Ang goal, kundi para rin makaakit ng mga turista at mas mapaganda ang imahe ng lungsod. Kapag maganda ang paligid, mas naa-attract ang tao. Kaya ang China, business meets beauty. Sa bawat kanto, may art at arkitekturang wow na wow. Kaya kung mahilig ka sa cityscapes, siguradong mapapahanga ka sa ganda ng China. Binisita din natin ang Orange Island sa Changsha, kung saan makikita ang napakalaking carving ni Mao Zedong. Si Mao Zedong ang itinuturing na ama ng modernong China. Dito sa Changsha siya lumaki, kaya espesyal ang lugar na ito. Nature, history at kultura, kumpleto dito sa Orange Island. Isa sa mga bagay na agaw pansin sa kultura ng mga Chinese ay ang kanilang pagmamahal sa tsaa. Habang bumibisita kami, isa ito sa mga ipinakita at ipinamalas nila sa amin. Ang tea ceremony na may kasamang kahulugan at paggalang. Mahalaga para sa kanila ang ganitong seremonya, kaya bilang panauhin dapat disiplinado at magalang ang pakikitungo mo sa mga ganitong pagtitipon. Sa simpleng paghain ng tsaa, na ipapakita nila ang kanilang values, disiplina, respeto at tradisyon. Higit pa ito sa inumin, ang tsaa sa China ay simbolo ng kultura at koneksyon, isang karanasang hindi ko malilimutan. Binisita rin natin ang ilang broadcasting stations dito sa China at masasabi ko ibang level ang teknolohiya at sistema nila sa paghahatid ng balita. Gumagamit na sila ng makabagong kagamitan at pati AI ay parte na ng proseso para mas malinaw, mabilis at presentable ang datos na ibinabalita. Napakasopistikado ng kanilang studio. Sobrang laki ng gusali at highly professional ang mga tao. Magalang, focus at eksperto sa kanilang larangan. May mga malalaking monitoring screen kung saan minomonitor nila ang mga datos mula sa field at pati na rin ang articles ng ibang stations. Real-time nilang nadedetect ang fake news at misinformation. Makikita mong seryoso sila sa bawat detalye. Pinapanday nila ng maayos ang balita. Maayos, malinaw at may lalim. Invested talaga ang gobyerno sa media bilang tulay ng pagkakaisa at pag-unlad ng bansa. Sa China, mas pinapahalagahan nila ang development communication. Full support ang gobyerno, maganda ang pasahod, kumpleto ang benepisyo at kontrolado ng Estado ang media. Kaya halos puro positibong balita lang ang inilalabas dahil ayon sa kanila, nakakaapekto raw ito sa behavior at isip ng mga tao. Isang bagay ang sigurado, minamaster ng mga Chinese media ang kanilang craft at dito ang bawat balita ay hindi lang kwento. Isa itong tunguhin para sa pagkakaisa ng bansa.
Magaling talaga ang mga Chinese sa paggawa ng pagkain at masasabi ko makain din talaga sila. Namasyal kami sa night market at grabe, ang daming klase ng pagkain na bago sa paningin at panlasa ko. Iba't ibang texture, aroma at anghang. Napakaganda ng merkado nila. Malinis, walang baho at disiplinado ang mga tao. Hindi mo aakalaing open area ito. Kontrolado rin ang inflation dito. Kaya ang mga pagkain at produkto, mura lang, sobrang sulit. Mahilig din sila sa maanghang, lalo na't malamig ang panahon. Pang-init talaga. Napansin ko rin, invested ang mga tao sa kanilang mga damit. Para sa kanila, fashion ay salamin ng estado sa buhay. Kaya kung food trip ang hanap mo, sulit na sulit ang night market experience dito sa China. Ngayong digital age, isa sa mga biggest game changers para sa Chinese media practitioners ay ang social media. Mas malaki na raw ngayon ang sales at engagement mula sa content sa social media kumpara sa traditional media tulad ng TV at radyo. Kaya dito na sila nakatutok at invested. Pero hindi pa rin nila iniiwan ang traditional media dahil parte ito ng kultura na kailangan pa rin pangalagaan. Ang ginagawa nila, ina-adjust ang kanilang strategies at sumasabay sa trend dahil alam nila nagbabago ang teknolohiya mula panahon sa panahon. Ito ang kanilang paraan para hindi mapag-iwanan, hindi malugi at mas mapalawak pa ang coverage ng impormasyon sa publiko. Isa sa mga must-try sa Guangzhou ang Pearl River Night Cruise. Perfect para sa mga mahilig sa night views at chill na biyahe. Makikita mo rito ang makulay na skyline ng lungsod, ang Canton Tower at mga iconic na gusali at tulay na kumikislap sa ibabaw ng ilog.
Hi guys, welcome back to our channel. For today's video, we're going here at the cruise here in China.
Affordable din ang ticket, nagsisimula sa 40 RMB o mga 300 pesos. At kung gusto mo ng mas maganda ang pwesto, hanggang 150 RMB o 1,100 pesos. May iba't ibang seating mula standard hanggang VIP sa top floor. Relaxing, romantic at sulit sa experience. Alam mo ba, ang Pearl River ang pinakamalaking ilog sa Guangzhou at tinawag itong perlas dahil sa isang bato sa gitna ng ilog na parang tunay na perlas. Kaya kung nasa Guangzhou ka, huwag mong palampasin ang Pearl River Night Cruise para sa isang gabi ng liwanag, tanawin at kakaibang karanasan. Isa sa mga sobrang napansin ko dito sa China ay kung paano kahusay ang kanilang transportation system. Mapa-subway, tren, kalsada, lahat organisado. Ang mga subways nila malalaki, malinis at laging nasa oras. Hindi ka mahuhuli sa biyahe. At yung bullet trains nila, ang bilis parang eroplano sa lupa. Ang husay talaga ng teknolohiya.
Malawak ang mga kalsada at ang traffic system. Napaka-efficient. Ang mga mata nila, high-tech CCTV. Kapag lumabag ka sa batas trapiko, automatic ang padadalhan ng violation ticket sa bahay. Para naman sa mahilig magbike, may bicycle for rent sa tabi ng kalsada. Scan lang ang QR code gamit ang phone, parang GCash na may national ID. Pagkatapos gamitin, iiwanan lang sa designated parking area. May kukuha na para i-recharge o iayos. Meron ding power bank stations na for rent. Same system din. Scan and go. Convenient. At yung parking lot nila, may EV charging na. Habang nakaparada ang sasakyan, automatic din na nagcha-charge. Halos wala ka nang makikitang gumagamit ng krudo. Lahat halos di kuryente na. Future ready na talaga ang China pagdating sa transportasyon. Nasa Guangzhou ka ba? Huwag mong palampasin ang Canton Tower, isa sa pinakamataas at pinakakaibang tower sa buong mundo. May taas itong halos 600 metro at kilala sa kakaibang hourglass design. Kaya tinatawag din itong Little Waist o Xiao Manyao. Sobrang perfect for panoramic shots. Kapag gabi naman, ang Canton Tower ay tunay na buhay sa makukulay na LED lights. Para kang nasa light show sa kalangitan. Isa itong simbolo ng modernong Guangzhou at isang landmark na hindi mo dapat palampasin. Alam nyo ba dito sa China na at isa sa pinakasikat ngayon ay ang pagiging vlogger at online celebrity? Marami sa kabataang Chinese ang pinipiling maging content creator. Wala itong regional limit, basta't may internet, may trabaho. Sa katunayan, ginawa na itong propesyonal na kurso sa ilang paaralan. Oo, isinama na sa kanilang prospektos ang vlogging. Dahil sa laki ng demand, maging ang mga kumpanya ay kumukuha na rin ng mga vlogger para sa kanilang marketing. Sa China, hindi lang ito hobby. Ang pagvo-vlog ay isa ng career. Kaya kung may passion ka sa content creation, baka ito na ang para sa'yo. Sa kabila ng kanilang modernisasyon at naglalakihang gusali, napapanatili pa rin ng China ang kaayusan, kalinisan at higit sa lahat ang kanilang kultura at kasaysayan. Dahil sa matibay na pamumuno at pagkakaisa ng mga mamamayan, buhay na buhay pa rin ang kanilang mga templo at tradisyon. Isang bansa na moderno, disiplinado at tunay na may pagmamahal sa sariling bayan.